Tapos may mga nagsasabi, eh appointees lahat yan ni Duterte. Bakit? Yung pinaka-importanteng petisyon para kay Tatay Digong, yung pagpigil sa kanyang pagdala dito sa The Hague, inaktuhan ba ng Supremcourt? Hindi. Yung petisyon na hinain ni Attorney Delgra na meron T R O, sabihin na natin naging moot and academic dahil nailipad na sa, sa The Hague. Nag-issue ba ng T R O? Hindi. Yung T R O na yon, magagamit pa rin yon dito sa I C C. Hanggang ngayon walang desisyon. Kung talagang rubber stamp ni Tatay Digong ang mga justices dahil siya nag-appoint, nandyan yung desisyon na yan. Dahil ang pinaka-importanteng desisyon kay Tatay Digong ngayon, yung kanyang pagkakakulong sa The Hague na hanggang ngayon walang resulta. So itigil nyo na yung paninira sa Korte Suprema. Hindi po totoo na palibasa ang nag-appoint ay si Tatay Digong, sunod-sunuran lang sila. Dahil kung ganun ang nangyari, meron na pong desisyon na talagang magagamit laban dyan sa pagkakakulong ni Tatay Digong sa I C C dahil sa hanggang ngayon ay wala pa. Pero anong magagawa ng Korte Suprema? Yung impeachment, ang intensyon talaga ng taong bayan, nung binigyan ng, um, ng, ng, ng ratifikasyon ng nineteen eighty-seven Constitution, talagang hindi gagamitin yan bilang sandata para sa politika.